Magluluto tayo ngayon ng pinakbet ala Toronto. <laughs> Ganun. Spring onions. We have onions, tomato, at saka pork. Ito naman ang mga ingredients natin. We have eggplant, squash, okra, sili, sigarilyas, ampalaya, bunga ng malunggay, at saka alukon. Guys, papakita ko, magluluto na tayo ng pinakbet.
Pakbit. Ito kasi hindi na ako gumagamit ng bawang. May bawang naman akong powder. Kaya unahin na natin to. Unahin na natin itong kamatis. Patay lang muna natin kamatis. Sunod natin mamaya itong napakaraming sibuyas. Ay, ay, ay. Anyway, yan, mag-start na tayo ngayon. Tapos lagyan na rin natin itong sibuyas para maluto na kagad siya. Kanya-kanya tayong pag-style ng paggigisa, right? Na ako ganito ako mag-gisa eh. Matagal ko na siguro nagluluto dito sa kusina na to, more than 14 years. 15 years. Ganito po ako mag-gisa. Ayan. Ayan guys, isunod natin yung ano, yung matagal maluto, yung kalabasa. Saka yung special, napaka-special dito guys yung ano, yung bunga ng
Malunggay.
malunggay. Ayan, kasama na rin natin, sabay na natin kasi matigas para mabilis maluto silang dalawa sabay. Natin yung bunga ng malunggay. Ayan, sabay-sabay na natin lalagay. Ayan, napaka-special po nito kung bibili kayo lahat po nito. Ito yung nilagay ng malunggay na yan, hindi naman po sa pag-ano. Isang luto, makapagluto ka na ng pakbit sa may sahog sa Pilipinas. Ayan ay $6 po. Napakamahal. Pero okay lang. Yung $6, di mo naman makakain. Ayan po, at nilagay na natin, sinama na natin yan. Tapos, papakon lang natin konti. Tapos yan, halo-haloin lang natin. Maraming ingredient to. Ingredient. Meron ampalaya, may talong, meron yung sigarilyas.
May alukon.
Napaka-special. At may alukon. At Tsaka yung ampalaya, tsaka sigarilyas. Sama-sama na together yan.
Yung alokon, mamaya ba?
Isasama na rin natin yung alukon. Isa-isa lang. Para kuwan, ayan, may alukon pa to. Supposed to be bulanglang ang style nito. Bulanglang na pakbet, pero ito bulanglang na may alukon. Na ito na namin yan eh, kaya nangyayari, bulanglang na pakbet. Ilabas niya. Pero guys, masarap ito. Kasi yan yung medyo matatagal mag-ano, tsaka yung ampalaya. Patis para lumasa, pero supposed to be bagoong alamang, pero hindi masyadong bagoong alamang. Konting patis lang.
Guys, nilagyan na ng alamang. At halo-halo, kailangan ano lang yung veggies. Hindi masyadong overcook. Mas masarap siya pag malutong. Okay. Nilagyan na natin ng bagoong alamang. Yan, halo-halo. Bago ilagay yung talong. Kasi dapat half cook lang yung mga veggies. Lalagay na rin natin yung sahog. Yan. Tapos, halo-haloin. Kalaki.
Sige, okay na.
Guys, lalagay na natin yung talong. Kasi huli natin yung spring onion. Or sibuyas. Guys, luto na. Time to eat. Yan. Naluto na natin.